Good morning, good morning sa inyong lahat mga ka-farmers. So sa umagang ito, share lang namin ang aming ginagawa. Nagdidilig po kami ng tubig sa talong kasi sobrang init na po dito, no. So nung paalis na si Bagyong Carina, 10 araw kahapon, mag 11 days na ngayon walang ulan. Kaya nga ang aming ginagawa, nagdidilig po kami ng tubig sa talong. So ngayon, share lang namin sa inyo. Sa nagtatanong sa akin, sasagutin ko, nagpro-pruning po ba ako sa tanim na talong? Ang sagot ay wala po mga ka-farmers. So tinatanggal lang namin yung mga malalaking dahon sa ilalim, yung naninilaw, kasi sa sobrang kapal, normal din na maninilaw ang dahon. Kaya nga tinatanggal namin. So 40 days na sa ngayon, marami na tayong mga maliliit na bunga. Baka sa 48 days mga ka-farmers, no, pwede na natin to ma-harvest. So yung mga ganito kalaki, no, may mga makikita na tayo mga ka-farmers na mga maliliit na bunga, oh. So yun po mga kapwa ko ka-farmers ang ma-share ko sa inyo sa umaga na ito, na nagdidilig po kami sa aming tanim na talong. So sana nga nasagot po natin yung tanong kung nagpo-pruning ba. Hindi. So kung nakikita niyo lang at napapansin, may mga dahon na mga malaki. Pag magsimula ng mamumunga, mas maganda tanggalin para yung nutrient diretso sa itaas. Pero pag tanungin niyo ako, nagpo-pruning ba, tingnan niyo, hindi oh. Hindi tayo nagpo-pruning. Tinatanggal lang natin yung mga malalaking dahon para maging ganito ang ilalim mga kapwa ko ka-farmers. Kita niyo, oh, ganyan. Kasi pag hindi natin tatanggalan, ganyan ang hitsura. Sobrang kapal po. Pero pag kulang tayo sa insekto para sa mga may pakpak or sa mga uod, hirap natin i-control. So tinanggal namin ang purpose para po ang nutrients na ibibigay natin sa puno ng mga tanim natin na talong ay diretso sa mga bunga, sanga at saka sa mga bulaklak at saka sa kanyang talbos. So sa ating 40 days, ganito lang kalaki ang mga bunga nating makikita, maliliit lang pa, no? Magkasabay, may tagilma, tag-anim. So yun po, tapos maraming bulaklak sa talbos. Yun po ang kagandahan. So yung variety na to, no, share ko lang. Ito po ang Calixto F1 na maraming mamunga, tapos napakaganda po sa market at malakas ibenta. So pagdating sa market, hindi tayo mahihirapan mga ka-farmers. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Sana po may na-share po ako at nasagot ko yung tanong kung nagpo-pruning ba. Hindi po ha, hindi ato nagpo-pruning. So tinatanggal lang natin ang mga Malalapad na dahon o unang dahon sa ano pa, tandang mga dahon. So yun na po mga ka-farmers. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po. Kung may tanong man kayo, paki-inbox po. So bago tayo magtapos, mega shout out po, no, sa mga bago nating viewers, sharer at commentator. So sa inyong lahat, bye bye po.